Simula pa noong 2004 ay binibigyang pagkilala na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang iba't ibang pampubliko at pribadong institusyon na kanilang nakakatuwang sa iba't ibang programa. Kabilang sa kanilang mga isinusulong ang pagpapanatili ng price at financial stability, safe at efficient payment at settlement system sa bansa. Kaugnay nito, idinaos ang 2023 Outstanding BSP Stakeholders Appreciation Ceremony o OBSAC sa Clark, Pampanga nito lamang Biyernes, November 17. Walong namumukod tanging stakeholders ang kanilang binigyang parangal dahil sa kanilang ambag sa lokal na ekonomiya.
Like for example, yung sa mga ating mga LGUs, tinutulungan na nila kami sa ating cashless payments. Meron tayong programang Paleng QR PH Plus na nagpo-promote ng cashless payment sa ating mga palengke at para sa ating mga tricycles. Kasi gusto natin nga mag-adapt at ng ating mga kababayan ng cashless payments para mas maging efficient. Yes.
Ayon kay BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat, masusi ang naging proseso ng pagpili sa mga awardees.
Nino-nominate ng ating mga different branches. Yung kunyaring above and beyond, mas higit pa sa kanilang trabaho ang ginagawa nila para tulungan ng BSP at ating mga kababayan.
Ang mga outstanding institutional partner ng BSP sa North at Central Luzon ngayong taon ay ang Land Bank of the Philippines Dagupan, Banco de Oro Unibank, Luneta Cash Hub sa Baguio City, Department of Trade and Industry Region 2, Provincial Government of Zambales, City Government of Baguio, Provincial Government of Bataan, at Shopee Express Finance Department. Nakatanggap din ng pagkilala ang mga ito para sa kanilang suporta sa ilan pang adbokasiya ng BSP gaya ng financial inclusion, digitalization, maayos na paggamit ng banknotes at coins, cyber hygiene at iba pa. Liana Canilao, CLTV 36 News.